Magandang araw, kaibigan. Ang ating ikukwento sa araw na ito ay ang pelikulang Wall-E na pinalabas sa taong 2008. Halina't atin ang simulan. Noong ika-22 siglo, ang mundo ay naging isang kaparangan na puno ng basura, dahil sa pagiging consumerism ng sangkatauhan, at kawalan ng pangangalaga sa ekolohiya. Nakatakas ang lahat ng natitirang survivors gamit ang isang Starliner na tinatawag na Axiom, at nag-iwan ng mga robot na nagkokompak ng basura upang linisin ang planeta. Sa kasamaang palad, ang paglilinis ay isang kumpletong kabiguan. Pagkalipas ng 700 taon, mayroon na lamang isang robot na natitira sa mundo, na si Wall-E. Si Wall-E ay nagpapatugtog ng musika habang siya ay nagtatrabaho, at pinananatili niya ang isang ipis bilang kanyang tanging kasama. Sa tuwing makakahanap siya ng isang kawili-wiling bagay, ay dinadala niya ito pabalik sa bahay niya, na isang lumang tagapag-angat ng basura. Kasama sa kanyang mga koleksyon ang isang lumang pelikula, at ang panunood nito ay nag-iinganyo sa kanya, na magkaroon ng minamahal upang makapaghawak ng kamay. Tuwing gabi, o sa tuwing may sandstorm, natutulog si Wall-E sa sarili niyang mga stand, sa pamamagitan ng pag-transform sa isang cube. Kapag kailangan niyang mag-charge, ay kumukuha siya ng enerhiya sa sikat ng araw. Isang hapon, pagkatapos magkaroon ng problema sa fire extinguisher, ginamit niya ang kanyang laser upang humiwa. Nabuksan ang refrigerator at laking gulat niya nang makakita ng halaman, inilagay niya ito sa loob ng isang sapatos at inuwi niya sa bahay. Nang siya'y malapit na, may nakakuha ng kanyang atensyon, isang maliit na pulang tuldok ang biglang lumitaw sa lupa. Si Wall-E ay nagsimulang sundan ang gumagalaw na ilaw, ngunit ang isang tuldok ay biglang dumami. Napansin ni Wall-E na ang mga ilaw ay nagmumula sa isang papalapag na rocket, at nagmamadali siyang magtago sa loob ng isang butas, at pinagmamasdan ang paglipag ng rocket. Pagkatapos ay may lumabas na isang moderno na robot, na ang pangalan ay Eve. Agad na nagsimulang lumipad si Eve, at tila may hinahanap sa paligid. Habang si Wall-E ay pinapanood siya, at sinusundan kung saan-saan, kahit na siya ay natatakot, sa tuwing may binabaril si Eve dahil sa nakakarinig siya ng ingay. Samantalang ang ipis ay hindi natatakot kay Eve, at nagawa pa nitong lumapit sa kanya. Sa paglapit ng ipis, ay agad itong binaril ni Eve, pero napagtanto na ang ipis ay isang inosenteng nilalang. Ang ipis ay nagsimulang gumapang sa katawan ni Eve kaya siya'y napahagikgik, at nang makita iyon ni Wall-E ay napahagikgik din siya. Sa sandaling marinig siya ni Eve, ay binaril siya nito at nailigtas lamang ni Wall-E ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagiging isang cube. Iniscan siya ni Eve, at nakumpirma ng kanyang scanner na isa lamang siyang robot na naglilinis. Hindi siya pinagkaabalahan ni Eve, at ipinagpatuloy ang kanyang paghahanap.
Hindi sumuko si Wall-E, at patuloy niyang sinusundan siya. Sinusubukan niya na mapabilib si Eve sa pamamagitan ng mga regalo at mga trick, pero hindi siya nagtatagumpay. Si Eve ay nakatuon sa kanyang paghahanap, ngunit nadidismaya siya dahil wala siyang mahanap. Nang hindi sinasadya ay napadikit siya sa magnet crane, at winasak niya ito at ang buong makina ay nasunog. Nakikita ni Wall-E na masama ang loob niya, kaya nilapitan niya ito upang aliwin, sa wakas ay nakuha ang kanyang kalooban. Sa sandaling iyon, may paparating na isang sandstorm. Nagsimulang magpanik si Eve, ngunit mabilis siyang isinama ni Wall-E sa kanyang tahanan. Ipinakita niya sa kanya ang lahat ng mga cool na bagay na mayroon siya, at talagang alam ni Eve kung paano gamitin ang ilan sa mga ito, gaya ng pagbuhay ng apoy sa isang lighter. Nang ipakita sa kanya ni Wall-E ang kanyang pinakamamahal na pelikula, si Eve ay ini-record ito. Pagkatapos ay sinubukan niyang kopyahin ang mga sayaw ni Wall-E, ngunit aksidenteng tinamaan ni Eve si Wall-E. Si Wall-E ay tumalsik sa pader, at nawasak ang ilang parte niya, ngunit hindi nag-aalala si Wall-E, dahil marami siyang spare parts para ayusin ang kanyang sarili. Gustong subukan ni Wall-E na hawakan ang kamay ni Eve, ngunit iniwas ito ni Eve. Sinubukan ni Wall-E na mapabilib si Eve sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanya ng halaman. Agad ni Eve kinuha ang halaman at inilagay sa loob ng kanyang katawan, bago pumunta sa capsule mode. Lumalabas na ang buhay na halaman ang kanyang layunin. Nagiging desperado si Wall-E, at ginagamit niya ang lahat ng paraan na naiisip niya upang subukang gisingin siya. Gaya ng pag-iwan sa kanya sa ilalim ng araw, upang makakuha ng enerhiya, kahit na isama siya sa pakikipag-date, ay walang gumagana. Sa kalaunan ay sumuko si Wall-E at bumalik sa trabaho, huminto siya saglit upang tumingin sa lighter para alalahanin ang panahon nila ni Eve. Nang biglang dumagundong ang paligid at ito'y nakakuha ng kanyang atensyon, nakita niya na bumalik ang rocket at kinuha si Eve. Tumakbo si Wall-E sa rocket, at humawak sa rehas nito para makasama siya. Ang rocket ay umabot sa kalawakan, at si Wall-E ay namangha sa lahat ng kanyang nakikita. Ginagamit din niya ang pagkakalapit sa araw upang ganap na mag-recharge. Sa kalaunan ay nahanap nila ang Axiom, na nagtatago sa isang kalawakan na malayo. Isang grupo ng mga robot sa paglilinis ang tumatanggap ng rocket, upang linisin ang lahat ng potensyal na kontaminasyon. Sinubukan ng isang maliit na robot na si Mo na linisin si Wall-E, ngunit nang kunin ng ibang mga robot si Eve, ay agad sinundan ito ni Wall-E na nag-iiwan ng bakas ng putik. Nangangahulugan ito sa paglinis ni Mo sa kanyang bakas. Nakarating sila sa isang koridor kung saan natuklasan ni Wall-E ang katotohanan sa kalagayan ng sangkatauhan. Ang lahat ay naging mataba at tamad, at sila ay nakahiga lang sa mga lumulutang na upuan, at ang kanilang mga mata ay hindi umaalis sa screen. Ang pamamahala ng Starliner, mula sa pagtuturo sa mga sanggol hanggang sa pagluluto, lahat ay ginagawa ng mga robot.
Ang presensya ni Wall-E ay nakakuha ng atensyon ni John, at naging dahilan upang mahulog siya sa kanyang upuan, na sa wakas ay tumigil siya sa pagtingin sa isang screen. Tinulungan ni Wall-E na makabalik sa upuan si John, at si Wall-E ay nagmamadaling sumakay kung nasaan ay nandoon din si Eve. Upang maabot niya si Eve, ay nakiraan siya kay Mary upang siya ay makalapit. Nang napaatras si Mary ay naging dahilan ito para tumigil din siya sa pagtingin sa screen, at namangha siya sa paligid niya na para bang ito ang unang pagkakataon na makita ito. Nagpanggap si Wall-E bilang handler ni Eve, upang samahan siya. Pagpasok sa loob ay agad iniscan ni Otto si Eve, ang AI ng buong ship. Pagkasuri kay Eve ay agad naman pinuntahan ang kapitan, upang ihatid sa kanya ang balita. Si Captain McCree ay isang tamad at hindi umaalis sa kanyang upuan, at nagtago si Wall-E sa ilalim ng mesa upang hindi siya mapansin. Ginawa ng kapitan ang kanyang mga gawain, sa pagtiyak na maayos ang mga sistema. Matapos ibigay sa mga tao ang mga araw-araw na anunsyo, sa wakas ay napansin ni McCree si Eve, nakitang mayroon siyang positibong resulta, at pinindot ni McCree ang button ng halaman sa kanyang panel. Isang video ang agad na nagsimulang mag-play, ang dating presidente ng mundo ay lumabas sa screen, at nagbibigay paliwanag tungkol sa kanilang pag-uwi. Kung ang robot ay nakahanap ng buhay na halaman sa mundo, ay nangangahulugan ito na maaari na silang bumalik. Habang ang isang manual ay sinusuri ni McCree para sa mga tagubilin, ay sinubukan naman ni Wall-E na lapitan si Eve, at siya'y nabigla nang makita si Wall-E at mabilis niyang pinatago ito. Si McCree ay nag-activate ng isang robot na braso para kunin ang halaman, ngunit nang buksan ni Eve ang kanyang katawan, nagulat siya nang makitang wala na ang halaman. Sinabi ni Otto na malamang ay nasira siya, kaya tinawag ito ni McCree na isang maling alarma at kinansela ang paglalakbay sa mundo. Nang kinuha na si Eve upang ayusin, ay nakita ng kapitan si Wall-E at nagpakilala ito sa kanya. Nang nakipagkamay sa kanya si Wall-E, ay may naiwang dumi sa kanyang palad, kaya pinalinis niya rin si Wall-E. Nang nakaalis na ang mga robot, ay inilagay ni McCree ang dumi sa scanner upang masuri. Nagulat siya nang malaman na ang dumi ay galing sa mundo, kaya naging abala siya sa pagtatanong sa AI ng patungkol sa mundo. Dumating sina Eve at Wall-E sa repair department, at si Eve ay pinilit na ilagay sa capsule mode na may espesyal na hardware. Halos ganoon din ang pagtrato kay Wall-E, ngunit umiwas siya at nauwi sa pagpapaganda mula sa isang defektibong robot. Pagkatapos ay inilagay si Wall-E sa isang hawla, habang si Eve naman ay binibigyan ng maintenance treatment. Napagkamala ni Wall-E na tinutorture si Eve, nang makitang tinanggal ang kanyang kamay.
Kaya't sinira niya ang kanyang hawla gamit ang kanyang laser, at agad pinuntahan si Eve upang iligtas. Sinubukan niyang kunin ang kamay ni Eve sa robot, at aksidenteng nabaril ni Wall-e ang control panel. Naging sanhi ito ng pagbukas ng lahat ng mga hawla, at ang mga robot ay sinamantala ang pagkakataong makatakas. Dahil dito ay itinuring nilang tagapagligtas si Wall-e, at isinama siya ng mga defektibong robot, at sinundan naman sila ni Eve. Pagdating nila sa isang corridor, isang grupo ng mga guard robot ang humarang sa kanilang daan, at kinuha naman ni Eve ang kanyang kamay, ngunit kinunan naman sila ng litrato para ay alarma. Lumilitaw ang larawan sa lahat ng mga screen sa ship, na nagbabala sa mga tao patungkol sa mga rogue robot, at sinubukan ng mga gwardya na arestuhin sila. Agad na binuhat ni Eve si Wall-e at lumipad, nagtago sila sa isang bintana at napansin ni Eve ang mga pod. Pagkatapos ay dinala ni Eve si Wall-e sa elevator, at nakita ni Wall-e sa screen si Eve ngunit binaril niya ito. Pagkalabas sa elevator ay sinubukan ni Eve na ilagay si Wall-e sa isang pod para maibalik siya sa lupa, ngunit tumanggi siyang umalis kung hindi rin kasama si Eve. Napansin nilang may paparating, kaya agad silang nagtago. Dumating ang isang maliit na robot na utusan ni Otto, naglagay ito ng halaman sa pod at nakita ito nila Wall-e at Eve. Pagkaalis ay agad pumasok ng pod si Wall-e upang kunin ang halaman, ngunit sa sandaling iyon ay ina-activate ng maliit na robot ang pod at inilunsad sa kalawakan. Agad na pumasok si Eve sa isang emergency exit, at inilunsad din ang sarili. Habang pinipindot ni Wall-e ang lahat ng mga button para ihinto ito, ay napansin niya ang fire extinguisher para gamitin. Nakita ni Eve kung paano sumabog ang pod at siya ay nalungkot, pero biglang dumaan si Wall-e sa kanya gamit ang fire extinguisher na para bang ito ay isang jetpack. Parehong lumilipad ang dalawang robot, hanggang sa wakas ay magkita sila sa gitna. Ipinakita ni Wall-e na nagawa niyang iligtas ang halaman. Tuwang-tuwa si Eve at nagawa niyang yakapin si Wall-e, at nagdikit ang kanilang mga noo at nagkaroon ng kaunting spark, kaya natuwa dito si Wall-e at pansamantalang hindi nakagalaw. Ginagamit niya ang kanyang fire extinguisher para sayawan si Eve sa kalawakan, habang pabalik sila sa ship. Samantalang nakikita ito nina John at Mary, na sa wakas ay tinatamasa ang magandang tanawin ng kalawakan, at aksidenteng naghawak ang kanilang mga kamay. Si Eve at Wall-e ay nakapasok na sa sasakyan, at si Eve ay mabilis na nagtungo sa kapitan habang naiwan naman si Wall-e. Ligtas niyang narating ang silid ng kapitan, at ipinakita ang halaman kay McCree na nasa sabik. Kinabitan niya ng device si Eve, upang makita ang mga record niya. Ngunit hindi gaya ng nakita niya sa mga lumang larawan at video, kaya siya ay nadismaya. Gayunpaman, nang makita ang lumang pelikula ni Wall-e, ang tunog ng musika ay nagbibigay sa kanya ng sigla.
Naisip niya na kung ang maliit na halaman ay hindi sumuko, ay hindi rin siya dapat sumuko. Na ang pelikula ay umabot sa bahagi tungkol sa paghawak ng kamay, si Eve ay nagsimulang mag-isip tungkol dito. Gayon din naman na nakita niya ang lahat ng mga bagay na ginawa ni Wall-E para sa kanya, habang siya ay nasa mode capsule. Samantalang sinubukan ni Wall-E na sundan si Eve, sa pamamagitan ng pagpasok sa isang trash chute, at nasusundan siya ni Mo. Sinubukan ng kapitan na bumalik ang sasakyan sa mundo, ngunit pinigilan siya ni Otto at hiniling ang halaman. Tumanggi si McCree at humingi siya ng paliwanag, kaya nagplay si Otto ng isa pang video. Ang presidente ng mundo ay nag-anunsyo na ang programa ng paglilinis ay isang pagkabigo, at ang mga antas ng toxicity level ay ginagawang hindi kayang mabuhay sa mundo. Na nangangahulugan ito, na ang proyekto sa muling pagsasaayos ay kinansela. At inilalagay ang ship sa direktiba ng A113 sa walang hanggang autopilot, upang ang mga tao ay manatili sa kalawakan. Loyal si Otto sa A113, at iyon ang dahilan kung bakit kinuha nito ang halaman mula kay Eve. Napansin ni McCree na ang video ay nasa 700 taong gulang na, nangangahulugan na ang impormasyon ay luma, nagpapatunay na ang buhay ay posible na sa mundo, ibig sabihin ay ligtas nang bumalik dito. Tinawag ni Otto ang maliit na robot upang pigilan sila, at kinuha ng maliit na robot ang halaman. Pero inutusan ni McCree si Eve na bawiin ang halaman, at ang robot ay inihagis ang halaman sa trash pipe. Ngunit sa sandaling iyon, ay umaakyat si Wall-E sa trash pipe kaya napunta sa ulo nito ang halaman. Sinubukan ni Eve na lumapit kay Wall-E, ngunit napigilan siya ng maliit na robot, kaya itinago ni Wall-E ang halaman sa loob ng kanyang katawan, ngunit kinuryente siya ni Otto at itinulak siya sa tubo, at si Eve ay inilagay sa capsule mode at inihagis din. Pagkatapos ay ikinulong ni Otto si McCree sa kanyang silid upang patahimikin siya. Nagising si Eve sa tambakan ng mga basura, salamat sa mga daga at napindot ang kanyang button. Dito ay kinukompress ang mga basura at ginagawang cube, upang itapon ang mga ito sa kalawakan. Sina Eve at Wall-E ay parehong nasa loob ng cube, gamit ang kanyang baril, ay pinalaya niya ang kanyang sarili, ngunit hindi sapat ang kanyang lakas para hilahin din si Wall-E palabas, at ang cube ay tumilapon na sa kalawakan. Ngunit biglang sumulpot si Mo, at na-stuck ito sa inner door. Ang lakas ng pagbuga sa inner door ay nakatulong kay Eve na ilayo si Wall-E sa kalawakan, at lumipad siya pabalik para hawakan si Mo. Napansin ng mga basurang robot na may problema, kaya agad nilang isinara ang mga pintuan sa labas, tinulungan nila ang tatlo na makabalik sa loob, pero hindi gumagana ng maayos si Wall-E, kaya naghanap si Eve ng mga chips para ayusin siya. Sa kasamaang palad, walang tumugmang pyesa kay Wall-E, dahil ito ay makalumang robot.
At inabot ni Wall-E kay Eve ang halaman, pero tinapon lang ito ni Eve at hinawakan ang kanyang kamay. Ngunit itinulak ni Wall-E ang kamay ni Eve at kinuha muli ang halaman, at pagkatapos ay ipinapakita ang lighter at sinabing Earth. Napagtanto ni Eve na pag naibalik nila ang halaman sa ship, ay babalik ito sa mundo, kung saan magkakaroon ng mga kinakailangang bahagi upang ayusin siya. Kaya kinuha niya si Wall-E upang lumipad pabalik sa itaas, at isinama naman ni Wall-E si Mo. Nakita sila ng isang bantay at itinaas ang alarma, ngunit itinulak ito ni Eve sa isang kwarto at nagpatuloy, habang sinusundan siya ng iba pang mga rogue robot. Nakikita ni Otto ang lahat sa mga screen at nag-activate ng maraming bilang ng mga bantay. Nakikita rin ni McCree ang lahat ng ito, at sinimulan niyang kalikutin ang control panel para makagawa siya ng transmission. Nakita ang kapitan sa buong ship, at itinuro ang lugar kung saan dapat ilagay ang halaman. Habang nakikinig sila Eve at Wall-E, ay di nila namalayan na maraming mga robot na gwardya ang nasa harapan na nila. Gayunpaman, ang mga rogue robot ay agad na nagsimulang makipaglaban sa mga gwardya, upang linisin ang daan para sa kanilang tagapagligtas. Samantalang, inilagay ni McCree ang larawan ng halaman sa screen at tinawagan si Otto, na nagpapanggap siya na hawak niya ang halaman. Sa sandaling pumasok si Otto sa silid, tumalon si McCree dito upang labanan ito. Habang nagpapanbuno sila ni Otto, ay di sinasadyang nasipa niya ang maliit na robot sa bintana. Pagkatapos ng maraming paghila, nagawa niyang maabot ang control at i-activate ang traveling mode ng sasakyan. Ngayon ay sinimulan na ng mga robot na ihanda ang mga tao sa isang paglalakbay pabalik sa lupa. Ang espesyal na kapsula para sa halaman ay lumabas sa gitna ng ship, ngunit nang maabot na ni Wall-E ang kapsula, ay itinulak ni Otto si McCree at tinagilid ang sasakyan para mahulog ang halaman. Ngayon nahuhulog ang lahat ng mga tao sa kanilang mga upuan, at kinailangan magtulungan nina Mary at John para iligtas ang isang grupo ng mga sanggol. Nagsisimula ring mahulog ang dalawang transporting couch, ngunit pinigilan ito ni Eve bago pa ito tumama sa mga tao. Isinara ni Otto ang espesyal na kapsula, pero pinigilan ito ni Wall-E at siya'y unting-unti nasisira. Nang makita ito ni McCree, siya'y nagsumikap na tumayo, upang pigilan si Otto at patayin ito ng tuluyan. Pagkatapos ay ibinalik ng kapitan ang pwesto ng sasakyan, at agad naman pinuntahan ni Eve si Wall-E upang iligtas at sumigaw siya ng halaman. Hinanap ni Mo halaman at nakita niya ito, ang mga rogue robot at ang mga tao ay nagtutulungan upang makarating ang halaman sa kapsula. Nang nailagay ni Eve ang halaman sa loob ng kapsula, ay nakalaya naman si Wall-E mula sa pressure nito, ngunit siya ay sira na, na-activate nito ang programa na magbabalik sa ship sa mundo, at ang sasakyan ay makakarating sa loob lamang ng 10 segundo sa pamamagitan ng isang hyperjump.
Pagdating na pagdating nila, dinala agad ni Eve si Wall-E sa kanyang tahanan at inayos siya, pagkatapos ay agad siyang nagbutas ng kisame upang makapag-recharge si Wall-E. Nagising si Wall-E, ngunit nalungkot si Eve nang makitang hindi siya nito nakikilala, kahit na ipinakita niya sa kanya ang kanyang mga koleksyon at ang pelikula. Tila nawala ang memorya at personalidad ni Wall-E, at nagsimulang siyang magtrabaho tulad ng isang regular na robot. Nilapitan siya ni Eve para magpaalam, sa pamamagitan ng paghawak sa kamay niya at nagdikit muli ang kanilang noo, na binigyan siya ng konting electric kiss. Nagresulta ito para di bitawan ni Wall-E ang kamay ni Eve, at unti-unting bumabalik ang personalidad ni Wall-E, at sila ni Eve ay nagkaroon ng matamis na sandali, habang ipinapakita ni McCree sa mga tao kung paano palaguin ang mga halaman. Mula noon, ang mga robot at mga tao ay nagtutulungan upang muling itayo ang kanilang lipunan gamit ang higit na likas na mga pamamaraan. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kaya kung nagustuhan mo ang aking Tagalog movie recap, ay paki-like naman at paki-click na rin ng subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na mag-iwan ng mensahe upang masuportahan mo ang aking channel. Maraming salamat po sa iyong panunood.